Sabi niya, nung tanungin, sino na ho ba Azurin, no?
Azurin ito, si Azurin ito. Oo, okay, oo.
Sino na po ba makakasuhan natin? Ang sabi niya, sa ngayon, wala pa kaming nakikitang opisyal na maaaring sampahan ng kaso. Ayan.
Nakikita, wala nakita. Sina, nakita niya ng personal, o baka naman
Ibig sabihin, wala pang makakasuhan na official ng gobyerno, opisyal ng gobyerno.
sa mga... Ba, teka. Oo.
<clears throat> At ang sabi niya, kasi tayo from top to bottom at from bottom to pataas eh.
Oo, oo.
Dito muna tayo sa mga contractor, tapos DPW, tapos sa ano na. So sa ngayon daw, wala pang makakasuhan na official na gobyerno. Sa kanyang pananaw, ha, wala pa siyang nakikita na pwedeng kasuhan.
Oo. Ba? Sa kabila nung napakarami nag-iimbestigay, wala pang...
Oo. Kaya ang sabi ni mesot naman pala, pakinggan na lang natin. Ha?
Pakinggan natin.
Pakinggan natin.
General Azurin, sir, ano masasabi nga ninyo? Oo.
Now, wala pa kami nakikita na ano, but definitely, ang umpisa kasi ng investigation dyan is dun sa baba eh, dun sa district, yan. We just follow yung paper trail siguro. Hindi natin masabi ko sa ngayon. Yung sino yung makakasuhan, sir, eh, wala pa na akong report, sir.
It will depend on the evidence, no? Kung ano ang ebidensya meron kami makukuha, di siyempre sila yung mailalagay doon sa aming referral as persons who may be responsible. So, gaya ng dating, ano, like the first referral that we filed before the Ombudsman. It will be evidence-based.
Yan ang sinasabi natin, Jen, na problema kapag ayaw niyong i-live stream ang inyong investigasyon, di ba?
So kung sila pala tatanungin, parang wala pang personalidad.
Wala pa. Yes. Wala pa silang ebidensya na kukuha. Eh, paano nga kayo magkakaroon ng ebidensya? Tinago niyo yung hearing ninyo. <clears throat> Halimbawa, Jen, ito lang, ang advantage ng open ang hearing.
Oo.
No, dinidiscuss sila.
Oo.
Ito po ang ganyan-ganyan. O ano ebidensya mo dyan? Meron po ako, kaya lang nakakalimutan ko na yung ganito ganyan eh. Eh kung nanonood ang tao, Jen, at yung isang nakakapanood doon, alam yung, nandun ako nung nagangyayari yan.
Oo, oo. Nang maganap ang krimen, nandun ako.
Oh, nandun ako, kitang-kita ko yan, yung sinasabi na yan.
Oo.
Eh, hindi ko naman alam na yung palang mga maletang hinahakot doon, may pera pala yun.
Nako po, disgrasya.
Akala ko kasi ano lang, eh, nagkataon, nandun ako.
Ay sapagkat palihim,
Hindi ko kayo matulungan ng mga mamamayan.
Eh, ano ba nang tinatago nyo, di ba? Tapos kayo sasabihin nyo, wala pa kaming nakikita. Eh, kasi kayo-kayo lang. <laughs> Di ba?
Wala pa raw matukoy ng mga ebidensya laban sa mga personalidad.
Dating House Speaker Martin Romualdez, partikular na sa mga proyekto ng flood control at illegal gambling operations.
At kasabay po nito, itinuro naman ni Senador Chiz Escudero si Romualdez na siya pong utak nitong pagdawit sa mga senador sa issue po ng kontrobersyal na flood control projects para nga naman malihis ang atensyon ng media at publiko sa tunay na salarin.
Kaya naman may panawagan sa Escudero na para matumbok kung sinong utak dito sa kontrobersyang ito, kaya papayo ho niya sa publiko na huwag mapanlinlang dito sa mga usapin na ito mula sa kay Romualdez. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex, nagdeklara na nga ng gera si Senator Francis Escudero laban kay dating House Speaker Martin Romualdez na ani ay may pakana ng pagdawit sa mga senador sa mga umano'y anomalya at pagkuha ng kickback mula sa mga flood control projects.
Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa. Pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Martin Romualdez.
Nagsalita na at direktang pinangalanan ni Senator Francis Escudero si dating House Speaker Martin Romualdez na umano'y nasa likod ng sarswela para pangalanan at ipitin ang mga senador at iba pang personalidad.
Our institutions are clearly abused. They are used for personal gain.